Alam nyo ba na napaka-healthy ng itlog sa ating katawan? Dahil ito ay mayaman sa protina, minerals, omega-3 fatty acids. Narito ang mahalagang benepisyo sa pagkain ng itlog. Una, eggs are nutrient rich. Ito ay sagana sa vitamin D, vitamin B2, vitamin A, and E. Pangalawa, eggs provide excellent quality protein. Ito ay nakatutulong sa pag-repair ng ating mga muscles. Alam nyo ba na bawat isang itlog ay mayroong 6.3 grams of protein? Kaya magandang kumain ng isa hanggang dalawang itlog sa isang araw para sa ating muscles. Pangatlo, eggs improve levels of good cholesterol. Dahil nga sa sagana siya sa protina, naiiwasan ng mga heart diseases. Pang-apat, eggs provide a good source of vitamin D. Ang egg yolk ay mayaman sa vitamin D na kailangan ng ating katawan. Eggs also helps weight loss. Dahil nga sagana ito sa protina, napakababa ng calories nito. Ang itlog din ay good source of choline. Thank you.